Maliligo kami sa Pinipisakan. Yun yung tourist spot ng Northern Samar. Tara, pupuntahan natin. Tara, sama na kayo dahil sa paglalakbay namin. Ayan. Alis na kami. Sasakay kami ng motor o lancha. Diyan kami sasakay. Siguro yung biyahe namin mga isang oras bago makarating kami no galing dito sa bayan. Ayan. Yung mga kasama namin, wala pa yung iba eh, kaya antay pa namin. Guys, umalis na kami. Tumulak na kami papunta doon sa aming pupuntahan sa paliliguan. Ayan. Ayan. Kasama namin. Ayan. Yan yung ilog na tatahakin namin papunta sa destination. Ayan. Oy, kaway-kaway. Ayan guys, yung mga kasama namin. Ayan. Ayan guys, Pinipisakan Falls. Wow. Ayan na, nakarating na kami dito ngayon. After isang oras, nakarating na kami. Ganda. Mayroon na. Ganda guys, oh. Baysay. <laughs>
Hindi kami sa nakapwesto.
Wow, ang ganda. Amo, ang ganda.
Baysay dito, picture kita.
Lalangoy pagpunta.
Hindi, dito lang.
Guys, andito na kami ngayon sa Pinipisakan. Yan, yan ang pinagmamalaki ng Northern Samar dito sa amin sa Las Navas. Yan. Sobrang ganda yan, guys. Ito na. Yan. Yan mga kasama namin, no? Isang bangka kami, guys. Ang sinakyan namin, bangka. Tapos guys, may mga cottages pala, may mga hanging bird, ayan o. Yan. Sobrang ganda ng lugar. Ayan.
Dito, baba ito pagbas na.
Napakaganda.
Yan. Financier ito pa.
Pupunta muna kami sa Mahal na Birhen kasi mayroon dito Birhen na kailangan pag dumating ka dito, pupunta ka muna. Isa siyang sagrado na lugar na to. Ayan. Akyat tayo diyan kay Mama Birhen. Sobrang ganda, guys. So, ang daming tabaw ang tawagin sa amin dito. Yan. Ayan, <laughs> guys, andito na kami sa Pinipisakan. Ayan. Dati dito lagi ako pumupunta. So ngayon lang ako ulit nakabalik. Simula 1994. Ayan. So napakaganda na pala, ang laki ng improvement. Ito yung pinagmamalaki ng Northern Samar, Las Navas. Ayan. Ganda, ganda, ganda. Sobrang ganda, guys. Ayan, maliligo tayo dyan sa ilog mamaya. Ayan, napakaganda na yan. Napakalalim nun. Ayan, kaya tayo mamaya.
Hello, hello. Mga vlogger sa Northern Samar.
Ayan.
<laughs> Ready, si Boss Tuyo.
Adi. Napakaupay didi sa lugar namo sa Navas. Akyatin natin si Mama Birhen. Ayan, sa taas na.
Mga ka-idol, narito kami sa pinagtatauran.
Akyat tayo dahil yan, no, si Mama Birhen yan, oh.
Ikaw, Andre. Ate, halika muna ta. Ari, tirik ang kandila. Oh.
Ano mong bayaw nga gwapo.
Guys, magsisindi muna tayo ng kandila kay Mama Mary.
Takot ka? Tara, hello, guys. Sabihin mo na, anak, hello, guys. Bye-bye, Mama Mary. Ma'am. Oh, nagganon si Mama Mary.
Akyat muna tayo.
Ganon daw si Mama Mary. Akyat.
Ay, picture kita na. Isali mo naman kami, ate, dito.
Si ano? Dito, tingin dito. Hindi kita, hindi kita mukha.
Yung anak ko.
Sa yugad la.
Sugad la.
Hindi man nga tanan ito, magtinirig daw.
Sugad la.
Ang ganda. Iikot muna ako saglit, guys, bago maligo. Kasi ang napakalamig pa ng tubig, ang ginaw eh. Ayan, pupunta muna tayo dito. Sobra napakaganda, guys, oh. Dito lang to sa Northern Samar, Las Navas, dito sa bayan namin. Wow, guys. Oh my God. Ang ganda. Sobra. Napakaganda dito sa ano na to. Pinipisakan Falls po. Oh. Wow. Tabi-tabi po. Ayan. Yan sa isa sa pinagmamalaki dito sa amin sa Las Navas, Northern Samar, Pinipisakan Falls. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Pinipisakan Falls, isa sa pinagmamalaki ng tourist spot ng Las Navas, Northern Samar. Ayan. Ayan, yun ang kikita nyo, yung umaagos yung tubig. Ayan. Sa mga gustong pumunta dito ng Las Navas, Northern Samar para sa Pinipisakan Falls, maaari po kayo makipagtulungan sa Las Navas LGU, yon ng Northern Samar. Kontakin nyo lang po sila, i-guide kayo tas kung anong dapat mga gawin. Ganda. Kuweba yan, guys. Parang may kuweba dyan. Tapos ito sa dulo din meron. Ayun siya. May ganda, kinatabok ngadto, ano.
Ganda sobra. Sakay sila ng tabaw. Ayan. Ayan si Ate Rosalie, oh, yun oh. Yan, bakasyonista yan, galing Dubai. Ligo na sila, guys. Ayan, guys, yung mga pagkain na dala dito. Yan, tira pa sa fiesta.
Para tipid, tipid, tip.
Ngayon, nagkakainan muna kami bago maligo.
Dapat kita kagabi, nakatima akong ka.
Ayan, sa cottage. Nag-iinuman na kahit saan siya mapunta, basta alak. Yan, basta may alak yan. <laughs> Oy, dandahan. Ayan, napagligo na dahil tapos na kumain. Ayan. Oh, inuman dyan.
Ay, lang cellphone.
Manipis na daw.
Ay, lang cellphone. Magpa-picture kit.
Mga cottage dito sa Pinipisakan Falls. Malalaki. Iikot muna tayo, guys. Daming cottage pala dito. Ang ganda kasi malinis. Hindi mo maamoy, wala kang amoy na nga mga amoy pollution. Sobrang napakalinis ng lugar. Tapos mga niyugan. Ay, pili, oh. Puno ng pili siya.
May daan din siya. Papunta siguro sa barangay. Tindahan. Napakaganda. Saan kaya ang daan noon? Ang isang ano na yun, oh. Ayan. Napakaganda ng tubig, napakalinaw. Sobra. Ang ganda-ganda. <clears throat> Tapos ang daming bakante na mga floating cottage. Ayan, oh. Gumagawa pa sila. Yan yung bangka na sinakyan namin papunta dito. Yan. Tapos yung cottage namin, ayan, nagsisipagligo na sila, oh. Yan. Akyat tayo ulit kay Mama Mary. Ayun siya, oh, si Mama Mary. Yung mga kasama ko na sa cottage yun, naliligo na sila, oh. Yan. Ang ingay ng mga bata.